Ang liwanag at ang kapayapaan ang madala ninyo sa inyong mga paglalakbay ngayon at magpakailanman. Kayo ay nabubuhay na dalawang daigdigan, ang nauukol sa laman at sa espiritu. Ang inyong laman na kinakailangang pakainin, busugin, at gayon din sa inyong mga espiritong nauuhaw sa mga aralin ng buhay. At kayo sa inyong mga sarili ang magsisilbi kaparaanan upang ang buhay na inyong tinataguyod sa lupang ito'y maging karapat-dapat kayo sa tuwina, na magkaroon ng mga lak- ng lakas ang inyong mga pangangatawan upang mabuhay sa kapatagan ng lupa. Mahanap ninyo ang maraming kaparaan ng makapagbibigay ng katugunan sa, para sa pangangailangan ng lamang iyan. Gayon din ang inyong mga espiritu na kayo rin ang hahanap ng kaparaanan upang kayo ay magsilbing gabay ng inyong mga kapwa at matutuhan ninyong umibig sa sino man nang walang kagantihan na hinihingi o hinahantay sa inyong mga pagkatao. Marami ang mga pangyayaring nagaganap sa inyong kapaligiran na siyang munting araling Magpapagising sa inyong isip, sa inyong damdamin, at sa inyong kalooban. At kung ano ang nadarama ng inyong sariling iyan, na siyang magpapatibok at magpapadalisay upang ang pangangailangan ng inyong daigdigang ito at higit ng inyong mga sarili ay makatugon kayo sa hinihingi ng panahon. Sa kabila ng maraming pagkakataon, ay katotohanang lumilipas ang mga sandali na hindi ninyo namamalayan na mayroon pala ng munting kamalian na nagagawa at nagwawaldas kayo na maraming lakas sa walang katuturan, ay nagigising ang inyong mga sarili sapagkat mayroon ng pag-untag ang panahon. Kung kailan kayo ay tinatapik sa inyong mga sarili sa mga sandali ng inyong pag-isa, ay doroon ang mga panahon ng kamalayan ng inyong sarili at pagpapaisip sa mga nakaraang panahon ng inyong pagtatalusira, ay naroroon ang pagsisisi sa inyong sarili at sa isang iglap ay babalikwas ang inyong mga pagkatao upang kayo ay dumaan sa isang matuwid na landas ng buhay. Pupunuin ng maraming kamalayan na iyan ng isang magandang paghakbang, ng isang mabuting kaparaanan upang kayo nga ay makalandas sa hinihingi ng inyong mga espiritu. O kaya nga, nasa sa inyo ang pagtitipid ng inyong mga lakas upang magamit ninyo ang inyong mga katawan lamang iyan sa higit na mayroon ng katuturan at kasilbihan sa daigdigan ng lupa. Nasa sa inyo rin ang mga panahon na kung hindi ninyo nagawa ang isang bagay ay naroon din sa inyong sarili ang pagsisisi at mga lakas na bumabalik lamang sa inyong sarili upang magkaroon kayo ng karamdaman. At dahil dito'y lagi kayong tinatapik, sapagkat sa katotohanan, ang lahat ng tao ay muling magbabalik sa sinapupunan ng Ama, na kung saan ang kamatayan ng tao ang siyang kaparaanan upang manumbalik sa dakilang Ama. Subalit habang kayo'y nabubuhay at mayroon ng lakas sa buhay na ito, ay gamitin ninyo ang inyong mga sarili sa karapat-dapat na gawain sa paglilingkod, sa pag-ibig sa inyong mga sarili. Sapagkat ang sariling iyan ay templo ng ating Diyos. Kayo ay inukit, inugis, upang kayo ay mabuhay sa kapatagan ng lupa. At ang inyong mga espiritu ay kawangis ng Diyos na mayroon ng kadalisayan at kayo ang magsisilbing patotoo na anuman ang inyong ginagawa, anuman ang inyong iniisip, ay mayroon ng lakas na nagpapahiwatig na ang presensya ng Diyos ay nasa sa inyong mga sarili. Habang kayo ay natututo, habang kayo ay nakatutuklas ng katotohanan ng buhay na ito, ay nalalaman ninyong hindi kayo pababayaan. Papaano'y nalalaman ninyo kayo meron ng subaybay ng mga langit, at sa subaybay na iyan ay nadarama niyong hindi kayo nag-iisa at inulila sa maraming panahon ng inyong pag-iisa at sa inyong kalungkutan at kabiguan. Kung gayon, mga iniibig na mga kapatid, magpalakas kayo sa inyong mga pagkatao. Kalinsabay ng mga pangangailangan ng mga material na bagay. Subalit, ang kayamanan ng kaluluwa ang higit na karapat-dapat na tipunin at hubugin sa inyong mga pagkatao, sapagkat ito ang magsisilbing matibay na muog upang ang inyong mga pananampalataya at paninindigan at pagtitiwala sa Diyos ay inyong Maramdaman sa kaibuturan ng inyong mga ako upang kayo nga ay makapagpatuloy sa paglilingkod, sa pag-ibig, at pagbibigay ng kapayapaan sa lahat ng dako ng daigdig. Kaya nga, kung uuntagin kayo ng panahon, ay ito ang tamang kapanahunan upang magnilay-nilay at magmuni-muni kayo sa marami ninyong nakaraang panahon. Sapagkat ito ang magsisilbing pakikipag-ugnayan ninyo sa kaitaasan at masuri ninyo ang inyong sariling hanggang saan na nga kaya naaabot ng inyong mga sariling iyan upang kayo'y maging karapat-dapat na alagad ng Diyos. Ito ang maliit kong inaalay sa lahat at bawat isa. Hindi ninyo sasayangin ang panahon, ang sandali, ang bawat segundo upang kayo ay makapaglakbay ng malaya sa daigdigang ito, sapagkat nalalaman ninyo na karapat-dapat lamang na masulong ang inyong sarili at kayo ang gumagawa ng inyong magandang kasaysayan sa daigdigan ng lupa. At dito tatatakan ninyo ng mabuting paggawa upang kayo nga ay masundan ng marami pang iba. O kaya nga, ang laging ambil ay ang kapayapaan ng inyong mga ako, ang kaliwanagan ng inyong mga isip, ang kalwalhatiang hinihintay ninyo ay nasa sa inyong mga palad. O kaya nga, kayo ay magsilbing patotoo na ang inyong mga kapwa ay magising din sa kanilang sarili upang maging kaalinsabay ninyo sa inyong mga paglalakbay ngayon at magpakailanman. Magpapatuloy tayo sa ibaba at naway ang mga kasangkapan ng panahon ay masigasig sa kanilang sariling makipagtulungan, makipag-ugnayan sa ating mga kapatid na dumudulog sa ating kabilugang ito. Manatili ang kapayapaan sa loob at labas ng ating lunduyan at ang mga pagsasang-usapang labas sa ating aralin ng katotohanan na ito ay inyong isantabi at kayo'y makipagniig at makipag-ugnayan sa dakilang Ama upang ang mga hinihingi ninyong kaginhawaan, lakas, ay inyong maramdaman. Sa simula pa lamang ng inyong pagkalikmo, na inyong mga likmo ang iyan, ay ibinibigay na sa inyo ang karapat-dapat na para sa inyo. Magpapatuloy tayo.